Hey mga kahuntahan, kumusta po kayo? Welcome back to our channel, Kuys Mike TV Official, no? Kumusta po ba ang lahat? Sana'y nasa mabuti kayong kalagayan. Bali, Martes ngayon na umaga dito sa New York. Mag-aalas 7, no, ng umaga ngayon dito. Pero nakaligo na tayo at tayo gumagayak dahil susubukan natin mag-apply ng trabaho. May nirefer sa atin si Utol, no, si Bogart, no, nirefer niya ako doon sa kanilang agency. At ngayon daw ay nangangailangan sila ng male attendant, male health attendant. Tawag dito, nakausap ko yung kanyang case manager kahapon, no, si Jose. At binigay niya sa atin yung address ng kanilang opisina kung saan tayo pupunta ngayon. Kaya samahan niyo ako, no, at tayo mag-a-apply ng trabaho. Bali, natawagan ko na sila misis kanina pagkagising ko, maaga ako nagising. Kung mga 4:30, gising na si KMTV. At yun, nangumusta ako sa kanila, no? Kila Pachochay, kila Dr. Bebang. Okay naman sila dyan sa Pampanga. No, yan, shoutout sa pamilya ko dyan, no? Miss ko na kayo kaagad, syempre. Ngayon, gagawa tayo ng kape. After natin magkape, lalarga tayo mga 7:30 dahil kailangan natin sumakay ng tren. No, maglalakad pa tayo pupunta sa train station. Tapos kailangan natin sumakay ng M train, tapos J train. So dalawang transfer tayo mga kahuntahan. Tapos pagdating natin doon sa Jamaica, sa Sutphin Boulevard, no, dito sa Queens, maglalakad na lang tayo para mas madali nating mahanap yung address sa opisina. No? At sana, no? Sana palarin tayo na matanggap. No? Tingnan natin. Wala namang masama sumubok, di ba? Yeah, mga kahuntahan, magkape po tayo, no? At pagkaubos ng ating kape, ayan, gagayakan natin baon natin. Magbabaon tayo ng tinapay. May palaman naman tayo dito ng peanut butter. Tapos pwede na siguro isang boteng tubig, no, para pag ginutom tayo sa labas, di na tayo bibili ng pagkain dahil tight ang budget. <laughs> No, kumbaga, petsa de peligro. Dahil malapit na naman ang bayaran ng renta namin dito. Kasi usually kung magbayad kami dito, first week of the month. No, kaya habang wala tayong trabaho, talagang higpit muna ng sinturon. At yun nga, sana makakuha na tayo ng trabaho, no? As soon as possible. No, ubusan na natin yung kape natin, mga kahuntahan. Bali, magsusuotan tayo ng sweater, tapos winter jacket, pwede na yan. No? Medyo hindi naman ganun kalamig. Nasa 50s yata mamaya.
Okay mga kahuntahan, tapos na tayo magkape, nakagayak na rin tayo, no? Tara na. At samahan nyo si KMTV, mag-a-apply tayo ng trabaho. Bumaba na tayo mga kahuntahan. No, sana hindi na umuulan kasi kanina sa forecast, no, umuulan. Tingnan natin. Actually hindi naman, medyo, pero ano, makulimlim. Ayan, bali maglalakad tayo mga kahuntahan. Siguro mga 5 minutes walk, no, papunta doon sa train station. Kukunin natin ang M-train dito sa may kahabaan ng Seneca Avenue. Tapos ng M-train, tatransfer naman tayo para kumuha ng J-train. No, yun ang papunta naman sa Jamaica, Queens, no, sa Sutphin Boulevard. Doon tayo bababa kasi nandun yung opisina ng agency na pupuntahan natin. Yan mga kahuntahan, dito na tayo sa train station, ito, sa Seneca Avenue. Bali, aakyat tayo doon sa taas. Doon tayo bibili ng ticket. Alam ko nagtaas na rin ang ticket ngayon dito. Dahil matagal na ako hindi nasasakay ng train eh. Simula nung nagtrabaho tayo sa Long Island for 6 years. Bihira tayo masakay ng train. Nakakuha na tayo ng Metro card o yung ticket natin sa train. Akyat tayo sa taas. Doon ang waiting area. Okay tayo. Bali, ito yung waiting area, mga kahuntahan. At doon tayo papunta sa kabila. Tapos doon tayo pa-transfer ng J-train. Ayan ang mga rooftop dito sa Ridgewood. Makikita nyo, parang mga luma na yung mga buildings na. May kalumaan na rin. Mas maraming graffiti. Typical na neighborhood dito sa bandang Queens. Tsaka malapit sa Brooklyn.
This is a Brooklyn-bound M.
Yan, nandito na tayo mga kamukha, no? Sa Supreme Boulevard dito sa Jamaica.
J local train. The next and last stop is Jamaica Center, Washington Orchard.
May air train din dito. No? Tawagin nila air train, papunta naman yon sa airport. Mamadali ka, wala ka na masyadong bagahe, so pwede kang mag-air train. Galing dito sa train station sa JFK. Ayan, kaya ulit tayo, mga kamukha, nasa parang pangatlong beses yata yun, titignan natin. Tayo sa Main Street.
May pag-akyat natin dito, ito na yung pinaka-street. Sana makita natin kaagad yung opisina. Ayan. Yung mga puntahan, mga 2 blocks. Layo po ito. Siguro mga 5 minutes walk. Kaya pupunta tayo dito. Diretso tayo. Yan mga kauntahan, tawid tayo. No? Isang kanto pa. Sana makita natin sa taas. Para makita sa may kanto. Ito yung Jamaica, New York. O, dito sa Queens. Bali, bumiyahe tayo. Halos isang oras din. Ayan, mga kauntahan, nakita natin yung building. Kaliwa na tayo. 8900. Yan yung building niya. Bali, nasa second floor yung opisina. Aakyat tayo. Pakitaan ko kayo. Pagdating natin. Tara, pasok na tayo. Ayan, punta tayo sa second floor. Okay tayo. Tayo sa elevator. Ayan, second floor. No, 203 daw. Ayan, <laughs> nakarating tayo. Nasa awa ng Diyos. 206, 203. Ayan, dito tayo. Ang bango rito. May kape.
Balitaan ko kayo.
La
Ayan mga kahuntahan, nandito na tayo sa office, no, ng agency.
vacuna de hepatitis. ¿Por qué la rechazo? Porque si no lo rechazas, entonces necesitas pedir todos sus vacunas.
Fill out na tayo ng application form. Ayan.
Pero no es algo que es necesario para trabajar.
Ayan, fill out tayo.
Pero tenemos
2,000 years later.
Okay, mga kahuntahan, tapos na tayo mag-apply. Tawag dito. Pababa na tayo ngayon. At kailangan natin magpa-medicals dahil requirement nila. So, punta tayo doon sa doctor's clinic, no, kung saan nila ginagawa yung medical sila dito. And then, update ko kayo. Hi. Morning.
But I just think that once I see the
Yan, palabas na tayo. Ayan, hanapin natin yung address ng clinic. No? Yan mga kahuntahan, pupunta tayo sa train station. Kukunin natin yung E-train, no, papunta dun sa doctor's clinic na magme-medical sa atin. Lalakad tayo ngayon dito sa kahabaan ng Jamaica Queens papunta sa train station. Bali yan yung kukunin natin, E-train, no, papunta sa World Trade Center. Pero hindi naman tayo aabot sa World Trade Center. Pababa tayo sa Forest Hills. Meron tayong ticket. Pa tayo dito. E-train. Yeah, baba na tayo. Mga kahuntahan, dito na tayo, no? Hanapin lang natin kung saan exit tayo lalabas. Dito tayo sa
He said
stasyon sa 71st Avenue. Kaya hanapin natin sa exit natin.
Sa kabila. 71st Avenue. Try natin. May time pa naman tayo, mga kaunta. Ito, subway dito. No, nakakalito. Kaya kung makikita nyo yung mapa nila, napakagulo. Eh, doon tayo sa kabilang dulo, mga kahuntahan. Para labas natin, 71st Street. Uutal ako. Nauutal ako. Diyan tayo pupunta. 71st Street Avenue pala. Hindi pala street. So, dito yung exit niya. Kaya kung makikita nyo, eh, yung mapa. Kaya, kahit matagal na ako rito, nalilito pa rin. Kaya makikita nyo rito sa mga <laughs> dumidikit yung sapatos ko. Nakakita tayo. Ito ay sa kalye nila. O sa street. Hanapin natin kung saan tayo pupunta. Uy, may Starbucks. Wala naman tayong pambili. Tayo 71st Avenue. Hanapin natin yung pupunta. Ayan mga kahuntahan, nakita na natin kung saan. Tatawid tayo doon, tapos lalakad tayo papunta doon. Ganda yung weather, di masyado malamig. Sakto lang. Hindi siya mainit, hindi malamig. Tawid na tayo.
I have a real 5-minute
Doon tayo pupunta. Doon. Banda na yun. So tatawid ulit tayo dito sa pedestrian lane. Tawid ulit tayo rito.
Ayun mga kahuntahan, nakita na natin yung urgent care. Yung doktor na pupuntahan natin dito. Ayan, sa Level Up. Urgent care. Tapos mamaya, pagkatapos natin na dito sa medicals natin, uwi na tayo sa bahay sa Ridgewood. Ito naman kukunin natin. No? Ayan, M-train. So malapit lang. Kaya, ayan. Punta na tayo. Yan, nakapasok na tayo mga kahuntahan. Second floor pala. Ayan, may elevator. Oh. Tayo sa second floor. Ay. Okay mga kahuntahan, tapos na tayo magpa-medical, no? Kinuha tayo ng dugo. Tapos tawag dito, kinuha yung timbang natin, yung height. Tapos tawag dito, sample ng ihi, no, para sa drug test kasi kailangan daw talaga yun. Bali, hinahantay na lang natin yung doktor para sabihin sa atin kung ano yung resulta ng ating medicals. No? Kaya naghahantay muna tayo dito. Habang naghahantay tayo, kain <laughs> muna tayo. Kakainin ko yung baon kong tinapay, no? Tsaka yung aking natitirang tubig. No? Para pagdating sa bahay, pwede tayo magpahinga. Tsaka tayo magkwentuhan.
One eternity later.
Ayos na mga kahuntahan. Tapos na yung ating medicals, no? Yung blood screening. Tapos na rin yung drug test. No? At sabi ng doktor, tawag dito, i-forward daw nila yung resulta, no, doon sa agency ating papasukan. Bali, paglabas natin dito, bababa na tayo ng subway, sakay tayo ng M-train, no? Pauwi na tayo ng Ridgewood. Ayan. Ay, sana makaraos na, no? Matapos na. Ano pala, kailangan pindutin natin ground floor. <laughs> Nakalimutan ko. Buti na lang tanga. <laughs> Ayan, labas na tayo mga kahuntahan, no? Ayan, paglabas natin dito, train station na. At sakay na tayo ng M-train doon. Pauwi ng Ridgewood. Yan ang weather. Para ka lang nasa Baguio. Mas malamig lang ng konti sa Baguio.
Ayan, dito na tayo sa subway. Mga kahuntahan, hanapin natin yung M train. Wala yata rito ah. Walang M. Tara, mag-e-train na lang tayo. Ayan, mga kahuntahan, mag-e-train tayo. Hanap tayo kung saan natin makukuha yung M train. Ayan, mga kahuntahan, nakababa na tayo ng train. Ng L train. Kahit po ng M train tayo makita. Kaya mag-L train tayo. Papunta
Narito ako sa isang lugar na di ko maintindihan. Nakikipagsapalaran sa buhay na ang hantungan ay kawalan. De numero ang galaw ng tao, bawat gawin ay may presyo. O narito ako sa isang lugar na di ko maintindihan. Daing ng tao'y di pinapansin, nililipad ng hangin. Pangkain sa araw-araw ay di malaman paano pagkakasyahin. Lalong yumayaman ang mga mayaman, lalong naghihirap mga mahirap.
mga kahuntahan. Para tayo. Ha?
Oh,
Kaya aabang na lang tayo ng bus.
sa isang lugar di ko maintindihan.
Para pagka nag-bus tayo, baba natin, malapit na doon sa apartment. Kaya tara mga kahuntahan, maglakad na tayo. Malapit na rin ako malopat.
Narito ako sa isang lugar na di ko maintindihan.
Pagka nalobat ako, sa bahay na tayo magkwentuhan.
Nakikipagsapalaran sa buhay na ang hantungan ay kawalan.
De numero ang galaw ng tao, bawat gawin ay may presyo.
Nantay tayo ng bus. 13 minutes. Yan, papunta sa rito. 12 minutes.
O narito ako sa isang lugar na di ko
B30. Pinangantay natin. Para pagbaba natin, dala tayo sa ano, sa malapit sa apartment.
Daing ng tao'y di pinapansin, nililipad ng hangin.
Yan, dito rin bus natin. Mga kahuntahan.
Pangkain sa araw-araw ay di malaman paano pagkakasyahin. Lalong yumayaman ang mga mayaman, lalong naghihirap ang mga mahirap. O narito ako sa isang lugar na di ko maintindihan.
Okay, mga kahuntahan, nandito na tayo sa bahay, no? Nalobat na tayo on the way nung papauwi na tayo rito, no, sa bus. Tawag dito, nakapag-apply tayo ng trabaho kanina. Nagpasa tayo ng applications, tapos yung medicals natin, pinagawa na natin, drug test, tapos meron din silang criminal background check, no? Kasi ibang kliyente o ibang pasyente nagre-request nun. Kaya nagawa na natin yung mga yun. Tapos sa Lunes, no, simula na ng ating training. No, meron tayong 2 linggong training from 9 to 4. Alas 9 ng umaga hanggang alas 4 ng hapon sa loob ng 2 linggo. Tapos noon makukuha na natin certification from the agency. And then maghahantay na tayo ng tawag nila, no, para sa ating next assignment. And God willing, no, sana po makakuha na tayo kaagad ng trabaho or assignment or kliyente para po makapagtrabaho na tayo, no, agad. Dahil kailangan na natin talaga. At muli, maraming maraming salamat sa inyo, mga kahuntahan. Lagi kayong mag-iingat. Thank you sa patuloy niyo pagsuporta. At hayaan nyo, sisikapin pa nating makapag-upload ng madalas, no? Kaya mag-iingat kayo palagi. At kumusta sa inyong mga pamilya. Muli, si Kuya Mike, nag-iiwan ng isang mahigpit na yakap para sa inyong lahat. Kumakaway mula sa NY. God bless and bye-bye.